Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at syempre po bago po tayo magtanghali ang lahat, abay sabay-sabay po muna tayong tumutok rito para po sa ganon makuha nyo po ang mga naglalakihang prices po ng ating mga uh, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad dahil ngayon pong araw na to ng alas onse ng umaga, puro mga six-digit lucky numbers po ang ibibigay po natin sa inyo mga kalaki. At syempre po, ang gusto ko po mga kalaki, ito po ay alagaan niyo po mga, mga kalaki agad-agad ha. Dahil po mga kalaki, ngayon pong patapos na po ang Pebrero, mananalo tayo ng five-digit lucky number. Sa habol tayo, kaya natin yan. Claim it mga kalaki, claim it, claim it, mananalo tayo. Kaya ngayon, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay tutok na rito dahil ibibigay ko na ang mga lucky numbers po na talaga namang sinumada ko kagabi. Kaya eto lang po mga kalaki, sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, <clears throat> Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. At syempre po mga kalaki, umpisahan po natin sa abroad. Ayan. Eto na po ang mga ten-digit lucky numbers abroad. Number thirty-one, number twenty-four, number fifty-three, number fifty-eight, number sixty-two, number sixty-six, number forty-nine, number forty-four, number twenty, at number eleven. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang mga eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number twelve, number fifteen, number thirty-three, number thirty-seven, number thirty-nine, number twenty-five, number twenty-eight, at number six. At ito naman po ang six, ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number five, number sixteen, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-six, number eighteen, at number nine. Ayan mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po, agad-agad. Number fourteen, number seven, number twenty-three, number twenty-five, number, ano to? Number eighteen, at number twenty-one. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine mo ay number three, number seven, number nine, number two, number zero, at number two. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na agad-agad. Number twenty-three, number thirty-six, number thirty-seven, number seventeen, at number twenty-two. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices. At dapat po mga kalaki, nakatutok po kayo sa mga legit na account namin para sa ganun po, naka, uh, dumadaan po sa inyo ang mga lucky numbers namin araw-araw. Okay? Hanapin niyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan, i-check nyo po ang followers. Dapat po, dapat meron pong three hundred thirty-one thousand followers. Kami po yan check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong uh, sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa mga social media. Pwede po kayo mag-request mga lucky numbers dyan, humingi ng lucky numbers, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, automatic mga kalaki, kayo po ay bibigyan ko ng mga lucky numbers sa mga messenger nyo po, sa mga message nyo po mga kalaki. I-check nyo po yun sa spam message nyo. Mga kalaki, tandaan nyo po, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Good for three months naman po. Ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo lucky numbers abroad at Pilipinas. Malay mo naman pag na-code ko ang mga birth month at birth year mo, eh isa ka pala sa swertehin at swerte pala ang mga lucky code mo, di ba? Masama ka sa mga mapanalo namin, maipopost kita sa social media ko. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin hindi po namin pinipilit. Kaya kung interesado ka na sumali sa private consultation at subukan ang galing namin sa mga lucky numbers, message ka na, tatawagan kita mga kalaki at usap tayo para make sure po na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? So ayan na, mga kalaki, tandaan nyo po, tandaan nyo, ang lucky numbers namin ay libre po yan, wala po yan ang bayad mga kalaki. Okay? So mga kalaki, tandaan nyo ha, sa bawat, uh, sa bawat mga followers po na magpapamember, abay bibigyan ko po ng discount po mga kalaki. Ayan po mga kalaki ha, limited lang po yung discount na to, babalik na po ulit sa dating presyo po ng private consultation. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin ngayon, ito na po ang mga uh, ibibigay po natin sa mga six forty-two. Umpisa na natin sa, ayan po, sa Pilipinas. Ito na po, six forty-two number twenty-three, number thirty-seven, number five, number thirty, number twenty-nine, at number twenty-one. At ito naman po ang six forty-five, number thirty-six, number thirty-three, number twenty-four, number twenty-eight, number forty, at number ten. Ayan. At syempre, ito naman po ang six forty-nine, number forty-four, number twenty-five, number fifteen, number eighteen, number twenty-nine, at number thirty-seven. At ito po ang six fifty-five, six-digit lucky numbers, number six, number thirty-six, number forty-six, number twenty-seven, Number seventeen at number eleven. At ito po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight, kung saan tatayarin ako mamaya rito. Number eighteen, number forty-three, number fifty-one, number fifty-four, number twenty-nine, at number thirty-eight. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon po, alas onse po ng umaga, takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po ang mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po ito ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay Ate Lisa, Lisa Lo, ano? Ano ba yun? Parang may sunog ah. Ayan pa. May sunog yata. Dadaan. Dadaan yan sunog. Saan kayo sunog na? Yun o. Saan kayo sunog na yun ano? Grabe, tanghaling tapat may sunog. Ayan po, shout out po tayo mga kalaki sa, ayan kay Ate Lisa Mendez po, ayan po, ng Paranaque. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood sa amin. At isa po siyang kasambahay. Hello po. At syempre po mga kalaki, <clears throat> maraming maraming salamat din po sa mga sa mga tindera po ng pugo. Ayan, tindera po ng mga pugong inihaw po dyan at pugo na pinirito po dyan sa may Baliwag, sa may Baliwag, Bulacan. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you very much po sa walang sawang pagsubaybay po sa amin. Baliwag, Bulacan, sa San Miguel, Bulacan, sa Hagonoy, Bulacan. Maraming salamat po sa inyo. Sa Guiguinto, Bulacan, shoutout po sa inyo. Ngayon po, bago ako mag-lunch, lalaban muna ako, tataya muna ako. Sana ganun din kayo.